Ayan mga boss idol, isang imbento. Ayan o, oh, ayan po. Sira po yung kanyang charging pin. Ito po ay gawa ng hindi po technician, electrician po at mekaniko. Ayan, no. Meron pong six volt na ayan po. O, ayan, nilagyan na lang po natin yung wire. Direct to the point po tayo. Charging, charger. Ah, tapos, kinabit natin yung uh, multimeter. Yung malaman natin kung gaano yung kuryente na pumapasok sa ayan, device. Ayan, negative, positive. Wire to Samsung Galaxy Tab three. Ayan, wala pong charging pin. Ganyan na lang ginawa natin. Ayan, nabuhay na siya. Loading na po mga boss idol. Sige, yun lang po. Salamat.